Good morning po sa lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aling umaga ay ang lumalabas sa ating mga labi. Ang lumalabas sa ating mga labi. Kung po nais niyong makilala ang pagkatao, iniisip at laman ng puso ng isang tao, maaaring siya po ay isang manliligaw niyo o nais mong ligawan o nag-apply ng trabaho sa iyong kumpanya o nais makipagkaibigan sa iyo, ay isa po epektibong paraan upang makilala mo siya, laman ng kanyang isip, puso, kanyang pagkatao, ay pakinggan mo mabuti ang kanyang sinasabi. Ay nga po sa Luke 6:45, ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong sagana sa kabutihan. Samantala ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong tigib ng kasamaan. Sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. O sa ibang salin, sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kanyang bibig. At wala pong sinumang makakatakas, mga minamahal, sa malapit na koneksyon, kaugnayan o pagkakabit, ika nga, ng puso at ng labi. Kung anong laman ng ating puso, ito po'y tiyak na lalabas sa ating mga labi. Ayon sa verse 43, walang mabuting punong kahoy ang namumunga ng masama. At wala ring masamang puno ang namumunga ng mabuti. Ayon sa verse 44, nakikilala ang bawat puso sa magitan ng kanyang bunga. Kaya po, halimbawa mga minamahal, no, iwasan po nating magpasok ng mga pangit na bagay sa ating puso. Ito ng mga marurumi at malasong larawan at videos, mga mararahas o violent at malulupit na mga laro, mga pangit at karumal-dumal na mga palabas o pelikula. At rin po iwasan, mga minamahal, na tayo mag-alaga sa ating isip at puso at magtago at magkimkim ng galit, ngit-ngit, inggit, pagkaselos, kasakiman, at pag-iimbot. Iba pang mga negatibong damdamin.
Kaya wala akong naman minamahal, napakagandang sabi nga sa Matthew 5:8, mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Kaya mga minamahal, nawa po ating manatiling dalisay ang ating puso, mamaganda po lumabas sa ating malabi. Maraming salamat po.